Magandang tanghali sa inyong lahat. Galing na kami sa
Manchester?
<laughs> Manchester.
Manchester o
Sabi nga nila. At galing kami dito sa Chinese at bumili kami ng bigas namin.
mga pang grocery grocery, mga food shopping.
Yun ang pinaka biggest investment natin. <laughs> Investment ba?
Investment. Ano yun, no? Bad investment, no? Kinakain mo. <laughs>
Pinaka ano yan, part ng budget yan, yung bigas.
Bigas.
Nakasave ba tayo dun sa bigas dun? Parang ang mahal na ng binili mo.
Hindi 20 siya, 18 kilograms.
Sa bagay. Kasi may nakita ko doon, 850, 10 kg na Thai rice.
Milagrosa.
Oo, 10 kg na. Hindi na masama yun.
Baka broken eh.
Ah, baka nga <laughs> lang. Yun nga lang.
Broken.
So, baka akala ng mga subscribers natin dyan, palagi tayong nasa labas sa mga vlogs natin, eh tayo yung magastos.
Oh no!
Bakit nga ba tayo pa napupunta dito sa Chinese shop, June?
Once a month yan. No? Once a month or every 2 to 3 months, no?
So, every 3 months, 2 to 3 months, depende sa pagkain nyo ng, ano natin, sinaing.
Oh.
Kasi last week was payday.
Nag-store kami ng pagkain.
Kasi magtataglamig at mahirap nang
Lumabas-labas.
lumabas-labas. At usually naman pag sweldo, talagang inaalat namin ang malaking bulk ng aming pera sa food shopping.
Food shopping.
Yun ang ginagawa namin kasi marami kang gagastusin talaga dito. Kaya first thing na ginagawa namin ay yung food shopping namin, kailangan talagang allotted na.
Pag sweldo,
Pag sweldo kasi ang daming nagde-deduct sa iyo. So yung mortgage mo, depende yan. Ngayon yung mortgage, yung rent, depende yan kung magkano.
mortgage, rent,
Ay, alam ko, yung mga bagong ano dito, Indian nurses, they're paying 1,000 pounds towards their mortgage alone.
800. 800 to 1,000. Ano yan? Maliit na bahay pa lang, no?
Maliit pa lang na bahay.
Plus bills.
Plus yung additional bills nyo, council tax, automatic yan lalabas. Talagang hindi cannot let go of it.
200 yun, idea.
Mga 200, depende yan sa band ng bahay nyo. Kung flat, mas mura-mura siguro.
Mahal din.
Terrace, mas mahal, mura-mura siguro.
Tingnan mo yung kay Miguel, mahal yung <laughs> ano niya, council tax.
Nakadiskwento si Miguel kasi ano siya, single siya.
May discount. Tsaka elderly.
Oh, may discount. Oh, elderly din.
Oh, mga senior citizen.
Ano pa ba? Tubig!
Water.
Mga 60 pounds na yata ang tubig every month. And I have not been checking. <laughs> I should really check. <laughs> Tapos yung ating heating, electricity.
Gas, electric.
Oh, yun ang pinakamagastos ngayong winter season.
Mahal yun.
Mga estimate ko, mga 200 to 300 per month.
Kasi
Depende sa gastos nyo pa sa heating.
oh,
So kung kagaya ng for the last 2 nights,
sa hot water yun. Hot water tsaka yung central heating.
o central heating para mainitan lang yung katawan mo.
Bahay.
It can cost you about 200, 300.
Ano yun? Gas, electric yun.
Eh, kasama ng elektrisidad.
Oh, mga 2,000 to 3,000 per year.
Oh, per year siguro, no?
Yeah, average.
3,500.
Daming gastos ah. Ubos na yung sweldo.
Daming gastos ah.
<laughs> Ubos na yung sweldo.
Ubos na ang sweldo ah. <laughs> Parang purong pa-negative, pa-negative, pa-negative.
Oh.
Ano pa ba?
Ano pa bang gagastusin mo doon? After ng rent, yung council tax, yung bills, food shopping, insurance.
Hindi ka insurance.
Dito may insurance.
Monthly na kinakaltas yan. Yung sasakyan, dalawang sasakyan mo.
Kung may sasakyan kami na maintain, no?
Oo. At yung iyong life insurance. Ano pa ba?
Oh, insurance ng bahay. May insurance ang bahay dito.
Insurance ng bahay.
Life insurance.
Buildings and content, yan.
Life insurance.
At kung yung boiler, yung pinaka-source ng ating heating, may insurance din yan.
Oh, insurance din yun.
Puro insurance.
<laughs> Ubos na yung pera ni.
Ubos na ang pera. At minsan yung insurance hindi pa covered ang lahat.
Oh.
Depende pa kung anong klase ng insurance ang kinuha mo.
Tapos sasakyan, pinapaservice. Mahal yung sasakyan, no?
Oh, servicing ng sasakyan.
Yung service, halos 200, no?
Itong maliit na sasakyan na ito, karag-karag na, 200 pounds.
200 ang service.
Pero once a year lang naman yon.
Oil yun, oil change.
Oil change yan, mga 200 pounds a year, no?
Kasama ni MOT, which is required sa sasakyan yun.
Oo.
Every year, kailangan chinecheck yung sasakyan kung roadworthy siya. Or else, hindi nila papaano yun.
Pero this one, we're talking about monthly. Kung ano nakukuha sa sweldo. It just so happens na time na para ipacheck itong sasakyan na ito.
Ah,
Kaya another 200 pounds ang gagastusin namin dito.
oh, yearly to.
Aside from that, yung remittance.
Oh, remittance.
Para sa mga pamilya, sa mga kamag-anak.
Lalo Christmas, magpapadala ka.
Oo. Papadala ka, syempre.
Oh.
Wala naman kaming 13th month pay dito. Tuwang-tuwa ka nga kami dun sa mga video no, June. Nakikita natin yung 13th month pay sa cash machine sa Pilipinas. Sinasayawan talaga nila yung cash machine.
Ano yun? Bonus?
Oh, 13th month pay nila, bonus. Wala tayo noon. There's no such thing for us like that in here.
Hindi kaya talaga pera nila yon na nag-accumulate lang, no?
Eh, hindi ko alam how it really goes yung 13th month pay sa Pilipinas.
Tapos yung tax siguro yun, parang rebate. No.
Tayo naman, paano, how do we go by? How do we get by sa sweldo natin?
Huwag kang gumastos.
Oh, huwag kang gumastos.
Oo.
Pwede ba yun? May anak tayo?
Huwag kang masyadong gumastos.
Siyempre, yung ano pa, yung pabaon ko pa kay Ethan.
Oo.
Oh, another 40 pounds.
Oh, mabaon yun. Ah, ano pala, no?
Siguro another 100 pounds.
Yung mobile phone.
Mobile phones pa pala, internet.
Oh, internet sa bahay.
Internet magkano? Nakadiskwento tayo this month kasi.
Mga 30 pounds, 40 pounds.
Oh, for 1 year nakadiskwento kami. Kasi natawagan namin, nakiusap kami.
Monthly yun. Internet. Ano madaming binabayaran eh. <laughs> Ang dami.
O ano pa?
Yung rent, yung kotse, yung phone mo.
Phone, mobile phone.
Oh, mobile phone.
Oh my God, how much is it?
May monthly ka na naman dyan. Mga 30 pounds each.
Magkano? 30 pounds each. Tapos si Ethan, how much is his?
Sa kanya, 8 pounds lang yun.
8 pounds.
Oh, mura, no?
Kasi yung mobile ko dati, binigay ko sa kanya at saka Lebara, the SIM card binili ni Miguel.
<laughs> 8 pounds yun. Meron na siyang 20 gig na data.
Siyempre, may mga miscellaneous pa, yung mga gastos sa clothing. O, si Ethan lang naman ang ginagastosan namin kasi kami naman, hindi naman kami bumibili every month ng damit. Ito yung mga na-save namin during sale, ng winter sale at saka Boxing Day sale.
Clothes. Sale. Yung mga taong practical, yan. Bibili ng sale.
Yan, nakabili kami ng sale at tinago namin yung mga matitinong jacket na nabili namin.
<laughs>
At yun ang ginagamit namin ngayon.
Jacket, damit, sapatos.
Sapatos, yun.
So, may nakastore na mga <laughs> damit dun. Sa kahon-kahon.
Pero matitinong brands naman yung nabinili natin.
Yun lang yung brand. Tsaka ano, yun yung komportable suot.
Oo, tsaka leather talaga. Matitinong fleece, matitinong rainproof na jacket, rainproof na mga sapatos.
Ano pa bang pwede nilang gastusan?
Ganda dito ngayon sa Manchester pero sobrang lamig.
Malamig to. Mga 2 degrees lang to.
Sobrang lamig. Ano pa ba?
Hindi ko na maisip eh.
<laughs> Sa puro sa <laughs>
Parang ubos na yung sweldo eh. Wala nang matitira.
Nag-put away na rin kami, syempre sa savings.
Oh, sa savings.
Kasi napaka-importante yan tuwing
In case may emergency, no?
may emergency at save some for the rainy day, sabi nga nila talaga.
Yun yung tinuro natin kanila Ethan eh. Kanila Miguel.
Yun ang palagi namin tinuturo sa kila Miguel at saka kila Ethan.
Kailangan spend wisely.
Spend wisely. Maski nasa labas kami, palaging sinasabi namin, spend wisely. Think about it before you buy.
Kung may extra ka, yun, gumastos ka, di ba?
At syempre tayo, hindi lang nakikita ng mga ating mga viewers that we do extra shifts.
Oh, I mean like may extra kang pera, try ka.
Oh, yan. Kagaya sa'yo, you do two extra shifts. With me, I do once every week or twice in a week. Depende kung how I want it.
Every other week.
Kung hindi pa pagod ang katawan ko, keep on going lang. At doon din siguro tayo nakasave on para sa travel naman natin. Kasi that is part of our budget.
Kasama ba yun sa mga gagastusin? <laughs>
Kasi talagang we cannot go in a year, we cannot go by in a year without traveling.
Traveling.
Yun ang totoo.
Mga minimum of one, no?
Once or twice in a year, nagta-travel talaga kami.
Once a year.
Kasi kailangan din namin ng mainit na lugar. Kasi dito, summer, it's not a guarantee na aaraw at mainitan ka talaga.
Aaraw, no? We tried that before, no?
We tried that before.
Oo.
Talagang we were so disappointed. Kasi yung ni-spend namin dito was the same amount that we could have spent in another European country.
Sa Europe.
At guaranteed, guaranteed pa na may araw talaga.
Masarap pa yung pagkain. <laughs> Oo. Masarap pa yung pagkain, no?
Summertime na summertime nun, talagang ay inulan kami, bahang-baha yung aming yung area na napuntahan namin. At the same time, yung nakawelis kami, nilalamig kami. So, we've made it a point now na talagang tuwing every year na magbakasyon.
Disappointing, no? Every year, bakasyon sa abroad.
At saka, it's a nice family bonding. As much as possible, kung kaya pa namin sama yung mga bata at gusto pa nilang sumama sa amin, maski ayaw nga minsan, eh we try to encourage them kasi iba talaga
Tsaka, Hindi lang ano yun, family bonding. Ano rin yun, educational din yun.
yung mga nakikita mo lang ba sa libro, na nakikita mo na in real life.
Oo.
I was even showing June yung top 50 European countries na worth visiting and we were so, so happy kasi kahit paano 21 out of the 50 we've managed to see.
Halos. 21, 25.
25 yeah, 25 na rin yata. And we plan to explore more, mas especially after seeing that.
Marami pang makikita.
Sabi namin, oh, meron pa palang ganito. So much to see in Europe. Talagang spoiled for choice ka and rich in history.
Habang ano, no? Habang able ka talaga.
Habang able talagang we try.
Physically, kasi mahirap din lumipad. Mahirap physical.
Pag dumating ka na ng hindi ka na makalakad, ano pang gagawin mo sa pera?
Hindi ka na makalakad.
Pero syempre, spend wisely pa rin kami pag when we're going abroad and when we're booking abroad.
So kasama na yun doon sa sweldo mo.
Sa sweldo namin talaga, we put away a little bit. Kaming dalawa, we made it, sinabi namin kung magkano yung target namin na ipunin at we put away that money.
So in month's time, yung sweldo mo, yun na lang matitira sa atin. <laughs> Lahat ng binabayaran natin.
<laughs>
Lahat ng dami binabayaran, no?
Pagkakain pa sa labas.
Oo. Tingin ko pag tumira ka sa mga bulubundukin, wala ka ng ano.
Uy, June! Oh, hindi mo pa sinabi yung petrol. Magkano yung petrol?
Ah, petrol pa pala ng sakyan, add mo pala dyan.
<laughs> Depende kung gaano ka layo.
Mga ano yun, 40. Depende kung gaano ka frequent natin gamitin yung sasakyan, no?
Napakaswerte nga natin sa bansang to, hindi tayo nagbabayad ng toll. Sa Italy, sa Croatia, sa France, constantly they're paying for toll.
Oo. Sa France. Oh, toll, mahal ng toll, no?
Oh, oh.
Tagal pa. Very expensive.
Babayad ka ng toll talaga. Kaya maswerte tayo in a lot of ways.
Few moments later.
Yan, Golden Lily.
Golden Lily na jasmine rice, 18 kg, 20.95.
Ito yun.
Yung Royal Umbrella jasmine rice, 10 kg, 15.95.
Wala siya eh.
So maganda ito.
Sa 18, no?
No. Milagrosa, magkano ba?
Pero hindi pa natin natatry. Ano ba yung Milagrosa?
Milagrosa, £8.50. Ito, Imperial Elephant, £8.50.
Maganda ba yan? Hindi pa natin natatry eh. Ang natry natin ito ni.
£8.50 lang, June, 10 kg, £8.50.
Ito yung natry natin, Sheila. Ito. Itong Milagrosa na to.
Ah, ito, pero pakita mo to.
Ito, Thai rice din, 10 kg, £8.50 lang, June.
Hindi, 11 siya.
Oh, hindi, plus 1 nga eh.
Extra 1 kilo.
Plus 1 kilo.
Oh.
So, £8.50, mura ito. By far.
Ito yung binili ko.
Ah, baka mahal yan.
Oh. Kasi ito yung binili natin before. Ito. Tapos hindi siya masarap.
Ito ba? Pero lalagyan mo maraming, maraming tubig.
Maraming tubig. Milagrosa din siya.
Oh, ito yung dating binibili natin dun sa parang ganito, 15.50, 10 kg.
Hindi siya yun. Parang ganyan. Oo. Pero ito, try natin to.
Pero itong pinakamaganda, ito yung pinaka-best. Bibili ka ng 20, so £8.50 ha.
20. Oh.
Try natin. £8.50, 10 kg.
Ayoko mag-try niyan. <laughs> Oo.
Ha? Ayos to.
Teka. Ayan o.
Glutinous rice, 17.50 ang 10 kg. Basmati, 17.50 ang 10 kg.
Ayan, Tilda na yun.
Tilda Fragrant, 15.95.
Jasmine siya eh. Pero sabi dito, ayan o.
Ito.
Ayan o, slightly sticky rice.
Ah, wag yan. Yung mga mahilig magsapin-sapin para sa December na mga Christmas party, ito, may pandan flavor dito, McCormick tsaka langka. Yung mga, ano yan, panggulaman yan, oh.
Ano yan? Black jelly?
Grass jelly. Ito naman pandan. Pandan flavor, pwede ka na. Yan, oh, ang daming pandan na. £2.50 ang isa.
Bagay ano?
£1.65 yung grass jelly. Ito bago. Palm seed pala ito, jackfruit yung £2.50. £1.65 to.
Tapos lagyan mo lang ng vanilla essence, no?
Pwede na.
Saka asukal. Okay na yun.
Pwede, pwede na. Yan, mga panghalo. At saka, yung mga nakakamiss ng ube, purple yam flavor na.
Ano yung flavor lang naman, di ba?
Ano na ito yung grated na dried?
Ah.
Ang Red Horse, £2.50 kada ganito.
Bote.
330 mils. Kailangan pag pumupunta ka sa shop, may listahan ka ng needs and wants.
Mga kailangan mong bibilin. Hindi ko alam ko ah.
<laughs> At saka dapat busog ka. Kasi tinan mo kung ano mga binili natin, hindi natin kailangan.
Ganda kasi, kaya kukuha na lang tayo.
Tsaka na-inspire tayo nung after natin kumain dun sa Trafford nito.
Grabe, ang dami mabibili.
Ang daming temptasyon dito. Pikit ka na lang.
Ano ba yan? Mayonnaise lang yan, Sheila. <laughs>
<laughs> Eh, nakita ko palagi yan sa TikTok.
Ano yan? Ajinomoto.
<laughs> Pangpasarap pa yan ng pagkain, pero hindi tayo bumibili niyan.
Yan.
Siomai, para instant.
Siomai. Tsaka,
Takoyaki. Trinay natin ngayong araw ito, hindi pala ganun kasarap.
mahal yan.
Sayang ang pera.
Ay, Diyos ko. Halika. Lakad pa tayo. Hanap, hanap.
Hanap-hanap basta, June. Ikaw na ang sagot dito sa akin.
Hanap, hanap. <laughs> Mekes, mekes.
Mekos-mekos mo na yan.
Ano man yan? <laughs> Toyo, suka.
<laughs> So, namahalan kami dito. £4.50 na ang kombi nito.
Ay, no? Portable ni. Pwede pang abroad.
Yan pa. Pwede pabango na yan.
<laughs> Ano ba yun?
<laughs>
Patis yan.
Yum, yum.
Para wala na sa'yong tumabi.
Oo. Sarap na sarap si Missy sa may patis. Let's go!
<laughs> Ano ka ba?
Tapos na. Oh, Sheila, nasa bahay na tayo.
Naka-apron na nga ako. Nagmamadali ako kasi parating na si Ethan.
Ayan.
Luluto tayo ng spring roll.
At yung pinamili natin sa Chinese,
58.05 lahat.
58 pounds ang total natin.
Ang sampalok mix sinigang is magkano ba?
Yan.
£1.20 na rin pala.
£1.20.
Ang mahal.
Nilabas na lang natin siya, isa-isa. At makikita natin, ito, oh, suka, toyo.
Magkano yan? £4.50 na yan. O £4.40.
Seriously? <laughs> Mahal. Dati ano lang yan, £2.50 ah.
<laughs> Oo nga. Etong Knorr seasoning, £2.25.
Oh. Oh, malaki naman to.
Malaki-laki naman yan.
Mahal din, no? Ba't ito nagmahal? Kala ko mura.
Marunong naman ako ng, gusto ko kasi maka, ano, nung galbi marinade for beef.
Ano yan?
Bumili ako nito. 1 pound something lang ito eh, galbi.
Ano to?
Ang Korean marinade.
Marinade ng beef? Ah, lagyan natin dyan. Ano pa?
Hindi ko alam kung magkano yan.
Ito ni, yung,
£1.95.
itong takoyaki.
Takoyaki, yan.
Ano lang ata to, hindi
5 pounds. Oh, hindi yan kasama sa budget.
to needs and wants to eh.
<laughs> Ay, £2.25 pala ito.
<laughs> I want that. Yan, takoyaki, frozen yan.
Oh. Yung takoyaki, magkano yan?
Next time, tatry natin yan, no?
Magkano yan, June?
Takoyaki.
Takoyaki, mga 5 pounds something yan eh.
Ay, nandyan yan. Ayun, no. Nasa yan, gyoza, prawn rice.
Etong gyoza, £6.50, no?
Ayun, takoyaki, £6.50 ni.
Ah, what? £6.50 pala yung takoyaki.
Oh, yung gyoza,
Yung gyoza, eto, gyoza, 300 grams. Ito palang mura.
2.75. Oh, yan.
2.75.
Mukhang masarap. Mahal ng takoyaki. <laughs> Mahal.
Siomai. Instant siomai.
Siomai. Yan. Magkano siomai?
7 pounds 50.
Hindi nga. Mahal naman.
Oh, mahal na rin talaga. Yung Skyflakes mo ang mahal, June.
Skyflakes din. Nasa Skyflakes? Hindi ko makita. Ayun. £3.70. Ilan para? 10 piraso yan.
<laughs> £3.70 ba?
Ayan, no.
Dalawa na kasi.
£3.70. Ah, okay.
£1.85 isa.
Kala ko £3.70.
Itong gustong-gusto ko, ginger sushi.
Ano yan?
At £1.95. Malaki na.
Marami na nagmahal, no? Mga bilihin.
Eh, ganun talaga. Inflation yan, June. Kaya ka nga nagtatrabaho.
Grabe. Ano to?
Rice sa wine vinegar.
Rice wine vinegar.
Ginagamit ko yan pag nagmamarinate ako ng bulgogi.
Ah, ito masarap din to.
Sarap yan na pang-marinate.
Lagyan natin dyan.
Magkano yan? 1 pound something yata yan eh.
Ayan. At eto, sabi ko Sheila, ano ba to?
Basta something something. <laughs> Ito yung mayonesa ng mga Hapones.
Yan, oh. Mayonesa. Talaga? Ano ba pinagkaiba ng mayonnaise sa <laughs> mayonnaise, ah?
Oo. Kaya nga gusto na, masarap yan sa takoyaki natin.
Oo. Takoyaki daw gagamitin to.
Tres yan, tres.
At yung mix.
Itong mix is, magkano yan?
Sinigang mix natin.
£1 20.
160?
120.
120.
Ayun.
Ayun.
Yun ang total.
At mga pinamili natin, Iba naman dyan, mga gusto natin. Iba naman, kailangan talaga natin sa bahay.
Wala, tinambak mo na dito kung saan ako magluluto, June.
Oh.
Ito yun.
Sige, lalagay ko na yan sa freezer. Liligpitin ko na at hanggang dito na lang.
Ito na. <laughs> Ito, pakita mo kung ano itsura.
Oh. Yan siya.
Yung mga pinamili natin.
Yan. Ito, try natin itong mga to.
So ito talaga ang dito napupunta yung ating sweldo.
Oh. Ingat, ingat kayo ha, pag pumupunta kayo sa mga grocery, pag nagustuhan nyo, ingat, huwag kayong bili ng bili.
<laughs> Ano ba?
<laughs> Oh.
Sobra. Kaya nga nagtatrabaho eh.
Baka minsan bibili ka, hindi mo naman pala gusto. Ay, Diyos ko.
Ay, masarap yan. Kakainin natin yan.
Kakainin ni Mister.
<laughs> Sarap yan.
<laughs> Yan. Yan, maraming salamat sa panonood.
Maraming salamat ulit. Ingat kayo at thank you.
Eh, ingat, bye-bye.
Bye!